Ano, Angelo? Nakapagdesisyon ka na ba? Susunod ka na ba sa akin sa Taiwan? Terry, okay na ako dito sa Pilipinas. Okay ka na dito sa Pilipinas? Anong okay dito sa Pilipinas? Okay ba na magtrabaho ka parang kalabaw na wala naman nangyayari sa sahod mo? Halos patayin mo na ang sarili mo sa kakatrabaho. Pero kulang na kulang pa rin. Pagiging English teacher mo, mapapakinabangan mo yan sa Taiwan. Malaki ang kikitain mo, Angelo. Triple ng kinikita mo dito. Sa public school. Kinikita ko ngayon, malayong malayo sa kinikita ko dati nung nasa public school pa ako dito sa Pilipinas. Sa malaki ang sahod, maganda rin ang mga benefits, lalo na sa healthcare. Ang layo-layo dito sa Pilipinas. So sa Pilipinas, <laughs> mamamatay ka na lang. Lalo na kung wala kang pera. Nag-aaway pa ang mga namumuno sa bansa na to. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang okay dito sa Pilipinas? Wala. Wala nang pag-asa ang bansa na to. Palubog na palubog. Wala tayong maasahan sa mga namumuno sa atin. Ang maasahan na lang natin ay ating mga sarili. At yun na nga ang paraan. Mangibang bansa tayo para umasenso. Kung ako sa iyo, Angelo, mag-apply ka na sa Taiwan. At huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Ipapasok kita dun sa eskwela pinagtuturuan ko. Sige na, sumama ka na sa akin. Terry, okay lang dito sa Pilipinas. Ang saya ka, tingnan mo. <laughs> Mga fireworks. Kahit na naghihirap, kahit na maraming suliranin, nakukuha pa rin magsaya ang mga tao. Kung aalis ako, aalalahanin ko lang si Inay at Itay. Matanda na sila. Baka hindi nila kayanin ang pag-aalaga kay Junjun. Alam mo namang may diferensya si Junjun, di ba? Terry, may awa ang Diyos. Magiging maayos din ang lahat. Manalig ka sa Diyos, magiging maayos din itong bansa na to. Pangit nga, maraming nangyayari. Pero lahat ng bagay ay matatapos. May maganda ring mangyayari, Terry. Kaya huwag kang magsalita ng ganyan. May pag-asa pa ang bansa na ito. Tayo ay aalis. Lalo talagang mawawala ng pag-asa ang bansa na to. Iba tayo ng pananaw.
Hindi magiging matahimik ang buhay ko kung nasa ibang bansa ako. Nasa ibang bansa ako pero ang isip ko nandito sa Pilipinas. Hindi rin magiging maganda, Terry. Kaya okay na ako dito. May awa ang Diyos, Terry. Magiging maayos din ang lahat.